So guys, uh, today andito tayo sa ano, ating uh, uh, proper na tinitiran dito sa ano, Honrado Street, ano, yan po yung sa amin sa unahan. Tapos uh, uh, papunta tayo ng ano, ng uh, siguro magano tayo, magkakaroon tayo ng ano sa lakaran ngayon. Kasi hindi ko na ginamit yung ano ko ngayon, ang aking uh, munting motor. <laughs> Kasi nga gawa nga, no, gusto ko maglakad kasi para magkaroon tayo ng exercise. So medyo mahaba na yung pahinga. So yun. Tapos ito tayo, i-cash in mo muna ito si Sweetie. Ayan, dito. Yun guys, no. Ayan. Haba, dito muna tayo sa dito muna tayo sa lilim guys, masyado mainit dun. Ah, uh, ito. Baka tayo rito. <laughs> Namiss ko kayo guys kasi gawa nga naman masyado akong busy ngayon. Uh, marami rin ako nagawa ng ano, uh, mga proyekto sa aking munting business. <laughs> Tapos guys, ito, itong lugar natin na kinatatayuan ngayon, ito po yung Honrado Street. Ayan, doon po sa una, tsaka dito. Ayan yan po, no? Uh, tayo ngayon, patungo dito. Ito po yung uh, uh, ano po, L G U. Tapos sa kanan po, ito po yung papuntang ito, center.
Balik ra ta magkuan na ako doon sa center. Sa signal ra ko.
Oh, sige. So, ayun o. At uh, dito sa may kaliwa ko, itong Clarence Street po. Ayan. Ayan po. Ito yung matatanaw natin. At syempre po, ah, uh, ang dami naka, ano, no? Naka, <laughs> ang dami, ang dami mga nakagraduate guys. Ito guys yung munisipyo namin dito sa Claver. Actually, totally talaga may pagmamayabang mo guys. Ayan o, uh, Claver, no? Di po basta-basta talaga yan. Ayan, makikita guys. So, ayan o. So, talagang ano, ibang klase yung uh, aking uh, pagtayo uh, ng munting business guys. Talagang ano, masasabi natin napakaganda talaga yung lugar na to, itong Claver. Actually, uh, ayan oh, makikita dyan guys, sobrang ganda talaga. So, ito yung center niya. Pasok tayo rito, no? Kanina maraming tao rito eh. So, ayan, ngayon. So, dito si Commander po. Ah, kukuha yata siya ng ano, ng kanyang maintainance na gamot. Yung pong ano, uh, sa high blood. So, dito po yung ano niya. Ayan po. Diyan po yung magpapakonsulta ka. So, ayan po yung entrance, no? At ah, silipin natin dito guys. <clears throat>
Kaya ako milagro ang hisgutan, ang pinakamilagro para sa kinabuhi,
So, ayan. Ayan po yung entrance. Ayan, marami mga pumapasok na yung mga nangangailangan ng gamot po.
atong mga panahon
Libre lang po rito yan. So, ayan.
ulit po na ko kay sa bisyo mamatay na gid siguro ko ani nga bisan kay di na mabiyaan.
Makikita natin. Hi, Pogi! How are you?
Pero sa diha nga Ginoo, gihatag ko niya grasya
Oh, are you okay? <laughs> So, yan sa Commander guys, no, nandun sa loob.
kung sa akong
So, actually, nung isang, dapat nung last week pa siya kukuha nung ano niya, nung sa maintenance niya.
kadawat sa grasya ang milagro sa Ginoo nga giusab ko niya
Eh, hindi siya nakagawi kasi gawa nga nung busy siya. So, ang ginawa, bumili na lang kami doon sa, ano, sa pharmacy muna. So, ngayon, kumuha na siya. Sigurado, pagagalitan ng doktor yun kasi may dalawang linggo, uh, mga almost two weeks na, eh, hindi siya kumuha ng ano eh, ng maintenance niya sa ano, gamot sa high blood, no?
asa ko ato na ni bisyo. Dito nakita nako bisag ako ang mga barkada
Dapat uh, regularly ka talaga nag-ano, nag uh, nag uh, take ng gamot talaga for high blood, no?
naman ko pareha sa una nila bisyo. Ako nagtulo nagtulo tayo niabot nga nangamatay na sila. Pero ako na konsensya ko kay sa diha nga nabag-o na ko, wala na ako sila gi ah, wala na ko sila na sulti layo
So, yan. Uh, nasanay kasi siya ano eh, yung bibili lang eh. Ayan, ngayon, humihingi lang siya dyan. Dito guys, yung gamot talagang libre lang talaga.
Nagigura sila sa Ginoo, wala ko sila
Ayan, oh. Ayan siya, oh.
na
Ayan, ano siya.
ang kato akong gitudlo nila.
<laughs> So, pag nakakuha ka ng po, ano doon, konting papel na ito, yun, yun, lipat-lipat ka, tapos bibigyan ka. Dito sa Claver guys, walang imposible guys, talagang ano, kahit na anong hilingin mo, basta abot makakain nila, ibibigay talaga nila yan. Dito sa lungsod ng Claver guys, talagang maasikaso rito. Bawat kanto rito, mayroon po silang ano, uh, uh, guide or mayroon po silang mga gawain na talagang makukontento ka talaga uh, sa araw-araw mo rito maninirahan guys. Talaga one hundred percent. Kung wala kang trabaho dito guys, maraming trabaho rito na pwedeng magkaroon ka ng trabaho dito. Dito sa Claver lang yan guys. Maraming mga company rito na pwede nyong ano, uh, pumasok ng trabaho, no?
Ugali.
So, ayan yung lugar guys, ang ganda talaga sobra.
Gingharian sa akong
Ayan, may bagong dos gusali dito. Ayan yung ano na yan. Actually, katatapos lang yan. Ah, structure na yan. Sobrang ganda guys. Yan oh. Yan. So talagang ano, ah, araw-araw guys, walang hindi ginagawa or walang tigil na may ginagawa talaga rito sa lungsod na to. Talagang mag-enjoy kayo pag mag-iikot-ikot ka rito. Lalo ngayong pesta guys, darating. Ah, September yan, buwan ng September. Sigurado napakaraming tao yan dito. So yun guys, no. So siguro ah, mga ilang ano rin. Actually guys, no, yung yung ano na to, ito po yung Garcia Street, no. Papunta yan doon. Maraming mga eskwelahan yan guys, yun doon sa part na yun. At dito naman yung papuntang ah, terminal. Ayan. So ito po yung street na to, ah, Garcia Street. Ayan po yung karatula niya. So yun. Galing. So yun guys, no. Ayan, sweetie yan. Ayan, no. So pag ganito mga oras guys, minsan yung Monday talagang ang daming tao yan dito. Dito sa ano, nakapila sila yan dyan. Ah. Libre ang gamot guys. Ayan. Hi, sweetie yan. So yan lang guys, no.
Magpa na na oh, mag magpasignal na ako sa bayay.
Ah, sa bahay. Wala ka bang ano? Load?
Ay, wala ko signal. Wala.
Wala signal. So balik tayo ron.
Oo.
Kasi yun yung guys, no.
Nakakuha na ako ng tambay. Tapos, dili ako ko high blood.
Oh. Ah.
one forty over eighty.
Oh, congrats. Oh.
Pero one forty, ta ano pa din yun.
Oh. So yun guys, no.
<laughs> Pero at least, over eighty.
Ta eh guys, yung sinasabi ko, kailangan na maging ano rin tayo sa ating mga maintenance na gamot.
Pero nag-maintenance ako.
Uh, uh, huwag po tayo makalimot na maintenance guys, kasi yun ang tendensya na minsan masisira ka or masisira yung katawan mo, or either na magkakaroon ng aksidente or ano ba, ako na.
Every day.
Dahil sa hindi po natin pagtitik ng gamot sa ating maintenance. Kailangan mag-maintenance po tayo sa ating ano, uh, ating uh, kalusugan, ano? Siyempre, ano? Mostly sa high blood. Yes. So yun guys, no? Eto, balik muna daw tayo kasi magpapasignal siya kasi wala daw signal yung phone niya. Sa bahay kasi guys, malakas yung signal namin. <laughs> Kasi yun, yes. <laughs> Ano, so hindi ka na high blood yan.
High blood bang good, pero pero ko, nagpa-B P ako.
<laughs>
Ah, di, di, hindi, daily, pero kailangan ko mag-maintenance.
Oh, maintenance nga yung sinasabi. Uh, mahalaga yun eh. Yung maintenance guys, yung, yung kayo sa high blood, ano?
Oo.
Uh, kung sino yung mga high blood dyan, dapat na uh, mag-maintenance po tayo. Mag-take po tayo ng gamot every day, no?
Meron talaga akong maintenance. Oo.
Every day, yan. So, yun guys, no? So, balik ulit tayo guys, no? Nandito naman tayo ngayon sa Rizal Street, no? Pero itong nilalakaran natin, ito po yung Honrado. Ang daming okay-okay dito guys. Ayan, no? Ayan, kung gusto nyo bumili ng mga bag, Ayan po, mga damit, no? Mga pambabae, marami rito yan guys. So, ayan. Ito na po yung Rizal Street, no? Ayan. So, ayan, Rizal Street. So, ayan. So, talagang ano. So, talagang napaka ano po ng ano, ng araw ngayon. Sobrang tirik. Uh, summer na summer po talaga yung ano, yung impact ng ng lights na sa araw, no? <laughs> So, yun guys. Thanks for watching muli sa aking mga videos. At syempre, ito na po yung amin, ano, magpapasignal daw siya. Ayan po yung outlet namin. So, waiting ka, no? So, at syempre guys, kung meron po kayong ipapagawa sa amin tungkol po sa mga tahi or sa mga gown or mga uniform, no? Huwag po kayong mag-atubili guys. Pwede kayong magpatahi sa amin dito sa aming munting upload. At syempre, ah, maraming salamat guys. See you next video. Bye bye, bye bye, bye bye.